Hello guys! For today's video, alamin natin kung ano ang promo ni Poppo sa mga baguhan. Ayan guys, alamin natin, tingnan natin sa ating reward. Ayan, kakagawa ko lang po ng ating, ng aking account at ipapakita po natin kung ano po ba yung promo ni Poppo sa mga baguhan, sa mga new user. Ayan, tingnan po natin sa ating reward. Click po natin yung ating reward at makikita na po natin kung ilang points ba ang ibibigay ni Poppo sa mga baguhan. Ito guys, ang points na ibibigay ni Poppo sa mga baguhan. Ayan, sa new host ay magkakaroon po ng ten thousand per hour. Ayan, per hour yan guys, sa loob ng three days. Ayan guys, sa loob ng three days magkakaroon tayo ng sixty thousand points. Ayan, at saka sa ating party naman po, ayan sa live po natin ten thousand per hour at sa party po natin ay magkakaroon po tayo ng two hours party live at yun po ay equivalent sa eight hundred plus eight hundred points is equals to one thousand six hundred points. Ayan guys, ito po ang ating promo ni Poppo sa mga baguhan, sa mga new host na maglalaro sa Poppo. Ayan guys, be sure lamang po na huwag tayong magkakaroon ng violation kapag po tayo ay new user. Kasi kapag may nalabag po tayong violation, ay makakancel po ang ating ten thousand per hour. Ibig sabihin po ay papalitan po yan ng one thousand per hour na points po. Kaya sayang po yung ten thousand natin kasi three days lang po makakaroon na tayong sixty thousand, which is mabubuo po natin yung one hundred thousand na pwede na po tayong maka-withdraw ng five hundred pesos. Ayan guys, eto lamang guys, tandaan po natin na lagi po tayong mag-ingat sa ating pagla-live. Make sure po na kapag nag-live po tayo, wag po tayo mag-mute ng ating mic. Kasi ayaw po niya ni Poppo sa mga baguhan. Kailangan po ay hindi po tayo mag-mute para po makuha po natin yun at magkaroon tayo ng uh, good standing at hindi tayo mabigyan ng violation. Ayan lamang guys. Ayan guys. Mag-download na kayo ng Poppo at maglaro na rin kayo ng Poppo. Ayan, madaming games po dito. Dito, kung ayaw nyo po mag-games, pwede po kayong mag-live, makakakuha pa rin po kayo ng points. Ayan, napakarami pong pwedeng laruin dito. Ayan guys, try nyo na din guys. Try nyo kung makukuha nyo ba yung ten thousand per hour. Ako guys, hindi pa ako nag-uumpisa kasi medyo ano pa ngayon, hindi pa ako makabuelo kasi kailangan sa live maayos po yung ating live. Ayan guys, hanggang dito na lamang ang ating video. Sana meron kayong natutunan. Thank you so much!